Ito pa guys, oh. The Coast Cafe. Diba? Hi. Shout out sa inyo po dyan. Kapitan natin sila, sir. Sir, pwede pong kunan yan?
Yes, sir. Pwede po, sir.
Pwede. Oh, sir, shout out po sa inyo. Shout out po.
Shout out po. Coast Cafe po. Coast Cafe.
Coast Cafe, tingnan natin. Oh guys, dito sa Banawe. Oh, tingnan nyo maigi, oh.
Magandang restaurant po yan.
The Coast Cafe. Oh.
Pasok kayo, sir, para makita niyo, sir.
Sa work ako eh.
Sa work po, sir.
Oo. Nag-vlog lang ako kahit konti, may post natin.
Ay, konti.
Sunod pag ano, punta ako dito.
Okay, thank you, sir.
Sunday ba open po kayo?
Yes po, sir.
Yes po, open po kami Sunday.
Ano name nyo, ma'am?
I'm Andrea po. <laughs> Hello.
Ano po?
Andrea.
Andrea. Si Ma'am Andrea, guys. Oh. Si Sir Jason.
Sir Jason po.
Oh, guys, ha. Dito sila nagwo-work, guys, sa may The Coast Cafe.
Bisita po kayo sa amin.
Oh, pasyalan po natin to, guys. Dito lang to sa kahabaan ng Banawe, Quezon City. Oh, guys, malapit lang to rito sa may, yan, sa tapat lang po ng sa Sogo, malapit.
So, po.
Pababa po mula doon sa may Del Monte.
After mag-Pogo, mag-Coast Cafe na po kayo.
Oh, yun, no. Oh, after po kayo doon magpahinga, dito na po kayo pumunta.
Mag-Coast Cafe na.
Yes.
Oh, di ba? Oh, yan guys, ha. Pasyalan po natin to, The Coast Cafe. So, sir, saka ma'am, ano po ang ano nyo dyan?
May ano po kami, may breakfast, lunch, dinner po, tas coffee.
Yes. Oh.
Opo. Lahat po kompleto po kami dyan. Kaya bisita po. Bisita po kayo.
Oh. Yun, puntahan po natin to guys. Bisitahin natin at tikman po natin yung mga pagkain nila rito. Saka yung kape po nila na sinasabi na. So, siguro masarap yun guys. Puntahan po natin dito sa ano ng Banawe. Oh, thank you po sa inyo, mama.
Thank you po. Thank you, sir.
Oh, thank you po. Punta po kayo.
Oh, shout out po sa inyo. Subscribe nyo po ang channel ko, Khobuntin Vlog.
Khobuntin Vlog.
Oh, Khobuntin Vlog po.
Thank you po.
Ayan.
Thank you po.
Sa apat na letra guys, makikita nyo na po yung vlog natin. So, magte-thank you po ako sa inyo. Thank you ng marami.
Sir. Thank you, sir.
Yan. Oh guys, puntahan na po natin to. Hi, shout out po dyan, ma'am. Oh, yun guys, oh, may mga ano tayo dun sa taas.
Mga manager po namin.
So next time po, bibisita po ako dito para mag-vlog.
Makita po natin yung loob. Pasyalan po natin. Wala lang po tayong time na ano.
Yes po, sir.
Para matikman niyo na rin po yung mga pagkain namin.
No.
Na sobre pang comfort na yan.
Yes, so guys, punta na tayo dito para matikman natin yung mga pagkain nila rito. Oh, thank you po ng marami.
Thank you po marami, sir.
Bye-bye po. Bye.
Sir, ano, may sticker kayo, sir?
Wala nga, ubos na yung sticker ko. Konti na lang, ma'am. Mararating ko na yung pangarap natin.
Sige, sir.
Oh, thank you po.
Thank you
Sige po, thank
Bye.
po, sir.
you. God bless, sir.
Kunin ko to ah.
God bless.
Yes po, sir.
Yan na natin. Thanks.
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 Bye-bye.
Bye.